What's up, guys? <laughs> to this video, guys. May kainan sa kumpanya, guys. Oh, Sadiq. Okay, guys. <laughs> Ito yung Sadiq kong... Ha? Huh? <laughs> video tayo, i-vlog ko naman to. I-vlog ko to. May vlog, may ano ko eh. Do. <laughs> Ayos ah. Ha? <laughs> ha? May doon ako. Doon ako. May kainan dito guys. Pakain yung kumpanya. Guys, to this video guys, ah, may kainan yung kumpanya. Shout out kay Boss Marlon. Uwi sana ako kaso may sa. <laughs> Yo. Meron na. Meron na ba? Ah, nadit. Shout. Pre. Sa sa Jewel, Pre. Meron na rin kasi. Pre. Pre. Yan ang sa akin kayo po. Sure. Tayo tayo. <laughs> Takot <laughs> pa 'yung camera 'yung isa. Okay guys. <laughs> Dawit <Daming> tao no. Tayo mas parok, si parok. Tawagin mo. Andito is Las Cabas guys. Yeah, sila Judy ah. Kita mo sila Judy ah. Ha? Para. La Judy. Dito yun sa dyan o. No? Ah, doon sa si Alex o. Ayaw, cool! Ano? Yung maangkol o. <laughs> yung yung maangkol <laughs> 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 si oh. Ha? <laughs> <Ayokul. laughs> <Ayokul. laughs> <laughs> Alam mo yung mga ano dito May pakain sa kumpanya ba? Ano tawag yun? Iptar no? Ha? Iptar Pakain sa Iptar ah.

Ayaw dun Kaliha, dito ka Brea What's up guys? What's up? guys? Today is video guys <laughs> Ayaw ko ulit Ito Kailan dito? Ha? <laughs> ha? <Huh? laughs> huh? Oh, meron na to video <laughs> na

انا انا كامارت بقى ها ها هو كده フフフ。